Sa apat na bagong gusaling sambahan na aming ibabalita sa linggong ito, ang pinakamalaki ay ang nasa bayan ng Quezon sa Palawan. Sinaksihan ni kapatid Raul Eje ang pagtatalaga ng sambahan doon. Narito po ang kanyang report.
Walang tigil ang pagpapatayo ng Iglesia ni Cristo ng mga gusaling sambahan dito sa lalawigan ng Palawan, na isa sa mga kinikilalang tourist destinations sa ating bansa, sapagkat patuloy at mabilis ang pagdami ng bilang ng mga kaanib dito. Itinalaga ngayon ang bagong gusaling sambahan dito sa bayan ng Quezon, dito sa lalawigan ng Palawan. Ang pagtatalaga ng bagong gusaling sambahan ay pinangasiwaan ni kapatid na Raul Isagon, ang tagapangasiwa ng distrito.
Kinikilala po natin na ito ay tahanan ng ating Panginoon Diyos.
Sumasampalataya ang mga kaanib sa iglesia na utos ng Diyos ang pagpapatayo ng ganitong mga gusaling sambahan.
Ito pong gusaling sambahan ay magiging kasangkapan lalo na dito sa dakong ito upang marami pang mga tao ang maakay sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Pagkatapos po ng handog po na ito ay patuloy po kaming makikipagkaisa sa pamahala, sa kilusang pagpapalaganap.
Sumasampalataya ang mga kaanib na malaki ang kaugnayan ng kanilang ginagawang pagtatalaga sa pagdalo sa mga pagsamba at pagtupad ng tungkulin upang patuloy silang pagpalain ng Diyos at pagkalooban ng ganitong kagandang gusaling sambahan.
Nagpapasalamat po kami sa tagapamahalang pangkalahatan. Bagamat malayo kami sa kanyang piling, ay abot pa rin po kami sa kanyang pananaw at pinatayuan pa rin kami ng magandang gusaling sambahan.
Ang bagong gusaling sambahan ay isang katibayan na ang iglesia sa dakong ito ay matagumpay na nakapanatili at patuloy pang makapananatili sa paglilingkod sa Panginoon Diyos. Ako po si kapatid na Raul Eje para sa Iglesia ni Cristo Television Network.